Morning, mga ka-construction. So, today is Sunday. So, sana masaya ang ating lahat ng ating lahat tayo sa linggong ito, mga ka-construction, no? <clears throat> At ayan. Nandito ako ngayon sa beach. Ayan, oh. Kita nyo, ka-construction. Napaka-blue ng dagat. Ayan. Dito yan sa Kawit, Medellin, Cebu, mga ka-construction. Ayan. Kita nyo, oh. May mga naliligo na ng mas maaga pa sa amin. Ayan, may mga bangka. Ayan. Ayan, mga tropa ko. Hi, guys. Ayan. <clears throat> So, mag-ingat tayong lahat ngayong Sunday, mga construction, and priority natin ang ating mga pamilya, no? Sa mga may okasyon dyan, huwag masyadong patagay para walang hangover at papasok pa tayo bukas, mga ka-construction. So, stay safe tayong lahat and God bless us all, ka-construction. We love you.